Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Nananawagan ang isang grupo ng mga kawani ng gobyerno na gawing 33,000 pesos ang kanilang minimum wage.
Ang panawagan namin, national minimum wage based on living wage, 33,000 across the bureaucracy.
Ayon sa Confederation for Unity Recognition and Advancement of Government Employees o COURAGE, ito ang nararapat kung susundin ang utos ng Pangulo na iayon sa inflation ang sahod ng mga manggagawa. Katumbas yan ng mahigit 1,000 pesos na arawang sahod at malayo sa pinakamataas na minimum wage sa pribadong sektor sa Metro Manila na 610 pesos. 33,000 pesos kada buwan din ang national minimum wage na panawagan ng ACT Teachers Party List. Sagot naman ng Department of Budget and Management, pag-aaralan na ang taas sahod at hindi raw ito malalayo sa sahod sa pribadong sektor. At kapag naipasa na ito ng Kongreso, gagawan daw ng paraan ng DBM na mapondohan ito. Ang National Wages and Productivity Commission naman, magpupulong na raw sa mga susunod na araw bilang tugon sa utos ng Pangulo.
Dagdag pahirap sa mga residente ng dalawang barangay sa Taguig ang kawalan ng supply ng tubig. Pinutol daw ang kanilang supply dahil sa milyon-milyong pisong utang umano ng reseller ng water concessionaire. May unang balita si Jamie Santos.
Sobrang hirap sa totoo lang kasi katulad niyan, sobrang init. Di baling walang kuryente, basta may tubig. Tuwing kilos mo tubig. So mahirap talaga. Kaya sana nga maaksyonan na rin yung hinihiling namin.
Pila-pila ang mga baldeng ito ng mga taga-barangay Pinagsama at Post Proper Southside sa Taguig na walang tubig mula noon pang May 1. Nakikiigib sila sa isang residenteng may deep well o balon.
Nahihirapan na po ang mga residente dito po sa amin. Kaya panawagan po sa mga kinauukulan kung sino man ang pwedeng makagawa ng paraan. Tulungan kami.
Sabi ng mga residente, pinutol ang linya ng tubig sa kanilang lugar dahil hindi raw nakakapagbayad sa water concessionaire ang reseller ng tubig doon. On time naman daw silang magbayad ng kanilang bill sa tubig sa reseller. Pinuntahan namin ang bahay ng sinasabing reseller ng tubig. Pero ayon sa nakausap namin, wala siya sa bahay. Ayon kay Kagawad Jobert Cambiao ng Barangay Southside, nagkaroon ng problema ang kanilang consignee ng tubig.
Failure of payment po. Ang sinasabi po ni Manila Water is 5 million. Kikipag-ugnayan po ang barangay doon sa both parties Trinay po namin silang pag-ayusin, pero hindi po nag-work.
Nagbigay naman ng pahayag si Taguig Mayor Cayetano sa mga residente.
Para po sa kaalaman ng bayan, sa pamamagitan po ng pakikiusap ng lokal na pamahalaan ng Taguig, ang BCDA po at ang Manila Water ay pumayag sa hiling ng lokal na pamahalaan ng Taguig na paunang 200 bahay, Father, na pinakamalapit sa source ng tubig ay magsisimula na po ang proseso ng individual metering.
Sa ngayon, may fire truck nang nagrarasyon ng tubig sa lugar. Ito ang Unang Balita, Jamie Santos para sa GMA Integrated News.
Magandang umaga mga kapuso, hindi pa rin nagpapatinag ang Benilde Lady Blazers sa NCAA Season 99 Women's Volleyball Tournament. Tinalo nila ang Perpetual Lady Altas sa loob ng tatlong sets. Dahil dyan, 8-0 na ang record ng Benilde Lady Blazers. Number 1 pa rin sila sa standings. Panalo naman ang San Beda Lady Red Spikers kontra sa JRU Lady Bombers. Umabot sa 5th set ang laban at natapos sa score na 15-5. Sa men's volleyball, wagi ang Perpetual Altas laban sa Benilde Blazers sa final score na 3 sets to 2. Sa loob din ng 5 sets, tinalo ng JRU Heavy Bombers ang San Beda Red Spikers. Live na mapapanood ang mga laro sa GTV pati na rin sa social media pages ng NCAA Philippines at GMA Sports.
Umakyat na sa 77 ang kaso ng mga heat-related illness sa Pilipinas ngayong taon, sabi ng Department of Health. Batay sa kanilang monitoring mula January 1 hanggang April 29, 67 sa mga may sakit ay nasa edad 12 hanggang 21. Pito sa kanila ang namatay. Paalala ng DOH para maiwasang magkasakit dahil sa init ng panahon, iwasan magbabad sa arawan, uminom ng maraming tubig at iwasan muna ang pag-inom ng tsaa, kape, soft drinks at alak.
Sa selebrasyon ng ika-19 na taon ng Encantadia, may nagbabalik! Asnamon Voyanazar. Yan ang Twin Trees of the Asnamon. Isinare ni Direk Mark Reyes ang larawang yan sa set ng Encantadia Chronicles Sangre. Ang Twin Trees ay nagsisilbing portal na nagkokonekta sa mundo ng mortal at Encantadia.
May 2, 2005 nang umere ang unang episode ng Encantadia. Ngayon ang bagong henerasyon ng mga Sangre ay pagbibidahan nina Angel Guardian, Faith Da Silva, Kelvin Miranda at Bianca Umali.
Nasunog ang isang pabrika ng mga furniture sa Balagtas, Bulacan kagabi. May unang balita si James Agustin.
Nagngangalit na apoy at makapal na usok ang gumising sa mga residente ng Barangay Pulong Gubat sa Balagtas, Bulacan, mag-aalas 11 kagabi. Mabilis itong kumalat dahil sa mga nakaimbak na kahoy. Pagawaan kasi ng iba't ibang klase ng furniture ang nasusunog. Itinaas ng Bureau of Fire Protection ang unang alarma. Nasa 6 na fire truck ang rumisponde. Ang mga empleyado sa katabi nitong establishmento tumulong na raw sa pag-apula.
Nakita lang po namin na may nagliliyab na apoy, tapos may sumigaw na sunog. So ang ginawa po namin, kumuha kami ng hose, kumuha kami ng timba, kahit po ako, nagbuhos po kami sa kapaligiran namin. Napakabilis po, sobra. As in, yung sabi nga po sa akin ng may-ari, meron daw po siyang isang timba tubig na ibinuhos. Nung pagtalikod po niya, lumagablab na agad ang apoy.
Nakalabas naman ang 6 na magkakaanak na nasa pagawaan ng mangyari ang sunog, kabilang ang may-ari nito. Nagtamo ng sugat sa kanang braso ang pinsan nilang rumisponde sa sunog. Wala silang nailigtas sa mga gamit. Tanging ang nailabas nila ay imahe ng Santo Niño. Alauna 35 na madaling araw na tuluyang maapula ang sunog. Inalam pa ng BFP ang sanhi ng apoy, maging ang kabuang halaga ng pinsala sa ari-arian. Ito ang unang balita. James Agustin para sa GMA Integrated News.
Nagkasunog din sa San Mateo Rizal, limang bahay kabilang ang isang ancestral house ang nadamay. May unang balita si Bam Alegre.
Ganito kalakas ang paglagablab ng apoy sa mga bahay na ito sa Barangay Dulong Bayan sa San Mateo, Rizal, pasado alas 10 kagabi. 4 hanggang 5 estruktura ang natupok ayon sa Bureau of Fire Protection. Isa sa mga natupok, ang bahay na mahigit 130 years na ang tanda.
Ancestral house po siya. So gawa po sa ano pong kahoy po. Kaya mabilis po yung pagkalat po ng apoy. Tsaka medyo ina din po namin na baka sakaling makatawid din po siya sa kabila.
Umabot sa ikalawang alarma ang sunog, hudyat para sa pagresponde ng di bababa sa 8 fire truck. Mabilis daw ang mga pangyayari ayon sa may-ari ng bahay na si Charito Manahan. Isang bag lang ang naisalba niyang gamit. Nasunog din ang negosyo nilang printing press at wellness clinic sa harap ng bahay nila.
Nasa kwarto ako eh. Tapos paglabas ko ng kwarto, nakita ko maliwanag na doon sa banda doon. Tapos mga 11, ganun, patulog na kami. Tapos, yun nga, siyempre nataranta na kami kasi ang laki-laki na ng apoy. Pero narinig ko parang may sumabog.
Wala naman naitalang sugatan sa insidente. Patuloy ang investigasyon ng BFP sa pinagmulan ng apoy maging sa halaga na napinsalang ari-arian. Ito ang unang balita, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Bukod sa Kamuning Flyover, nakatakda ring ayusin ang Magallanes Flyover at Guadalupe Bridge. May unang balita si EJ Gomez.
Kahit linggo, bahagyang matrapik sa EDSA southbound sa bahagi ng Kamuning Flyover. Binubutas na ang flyover para malaman ang kapal ng concrete slab ng tulay para sa pagkukumpuni. Bukod sa Kamuning Flyover, nakatakda ring ayusin ang Magallanes Flyover ngayong Mayo. Natatagal ng 9 na buwan ayon sa DPWH NCR.
Magpapalit tayo ng expansion joint sa ibabaw, pero maglalagay din po tayo ng carbon fiber sheets and plates sa ilalim. Unahin na muna po nila yung pang-ilalim para po hindi naman masabay sa paglalagay nitong community over.
Sisimulan na rin ngayong taon ang retrofitting sa Guadalupe Bridge na mahigit 60 taon nang nakatayo. Ayon sa DPWH, may rekomendasyong magtayo ng detour bridge sa upstream at downstream portion ng tulay para may pansamantalang daanan ang mga motorista.
Ang talagang timeline nila dito is from 2024 to 2027. It would depend on kailan nga may issue yung kanilang notice to proceed para sa civil works. This is a JICA-funded project.
Ito ang Unang Balita. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Nagliyab ang isang kotse sa bahagi ng Katipunan Avenue sa Quezon City kanina. Ayon sa driver, bigla lang umapoy ang unahang bahagi ng kanyang sasakyan. Naitabi naman niya ang kotse at agad siyang nakalabas. Hindi naman niya nakaapekto sa daloy ng trapiko at pasado alas 6 ng umaga nang maapula ang sunog. Inaalam pa ang sanhi ng pagkasunog ng kotse.
Ginawaran ng pagkilala ng Malabon City LGU ang ilang programa at personalidad ng Kapuso Network sa kauna-unahang Malabon Ahon Media Awards. Kasama sa limang nakatanggap ng special citation, ang GMA Integrated News para sa ilang istorya itinampok ang Malabon. Best Malabon Ahon Public Service Station for Radio ang Super Radyo DZBB at Best Malabon Ahon Radio Promoter ang Super Radyo Anchor na si Melo Del Prado.
Sugatan ang isang mag-asawang overseas Filipino worker sa Hong Kong dahil sa malakas na pag-uulan doon nitong Sabado. Ayon sa Department of Migrant Workers, minomonitor na nila ang kalagayan ng dalawang Pinoy. Base sa mga ulat, kumukuha ng litrato ang mag-asawa sa mga pinsala ng bagyo sa pinagtatrabahuhan nilang resort nang magkaroon ng landslide. Maayos na raw ang kondisyon ng babae, ang lalaki naman inoperahan matapos magtamo ng mga sugat sa binti. Sabi ng DMW, nabigyan na sila ng tulong pinansyal.
Posibleng tumaas ang singil sa kuryente ngayong Mayo ayon sa Meralco. Sa panayam ng Super Radyo DZBB, sinabi ni Meralco spokesperson Joe Zaldarriaga, mataas kasi ang demand sa kuryente. Hindi pa naman daw ito pinal at asahang magbibigay sila ng abiso ngayong linggo. Sinabi rin niyang bumibigay na ang ilang transformer at linya ng kuryente dahil sa mataas na konsumo bunsod ng mainit na panahon.
Posibleng kulangin daw ang supply ng bigas sa bansa kaya malabong bumaba ang presyo ayon sa isang grupo ng mga magsasaka. Ano kaya masasabi ng mga nagtitinda at namimili? Live mula sa Marikina, may unang balita si Bam Alegre. Bam, good morning.
Maris, good morning! Sabi nga, wag daw sayangin ang bigas, baka magtampo raw ito. Pero sa panahon ngayon, nakakatampo, nakakasama na rin ba ng loob yung presyo ng bigas? Huwag daw munang umasa na babalik sa 40 pesos kada kilo ang presyo ng bigas, ayon sa Federation of Free Farmers. Posible raw kasing kulangin ang supply nito dahil sa napipintong delay sa pagpasok ng tag-ulan. Yun namang mga inaangkat, hindi naman daw garantiya na maibababa ang presyo ng bigas. Kaya malamang daw mananatili sa 45 hanggang 50 pesos ang presyo ng bigas dahil sa mga kaakibat na buwis ng mga imported. Depende pa rin daw yan kung magkano ibebenta ng mga retailer. Halimbawa, si Weng Bonifacio dito sa Marikina Market, nagbebenta ng Thai rice sa 57 pesos kada kilo. Habang ang mas mabenta naman na jasmine rice, 60 pesos kada kilo at coco pandan, 62 pesos kada kilo. Hindi pa siya naglalagay ng malaking patong sa lagay na yan.
Ganitong na lang yung presyo nito. Hindi na talaga siya bababa na bababa ng mas mababa pa. Pataas na, pataas na lang.
Wala rin tayo gaanong choice dahil matindi ang epekto ng El Nino sa mga pananim na palay. Inaasahang Setyembre o Oktubre pa makakaani ang mga magsasaka. Kaya habang nakaasa ang marami sa imported rice, pikit mata na lang munang naglalaan ng budget para rito si Paolo Jocosol.
Pamahal talaga ng pamahal. Oo, kaya nagkataon lang na yung sahod ko ano, kaya pa naman yung sa presyo ng bigas, pero masasabi ko talaga sa iba siguro, palala na ng palala, oo. Ang bilis kasi ng ano, eh, inflation, eh.
Maris, noong nakaraang taon, 3.6 million metric tons ang inangkat na bigas ng Pilipinas. Ito ang unang balita mula rito sa Marikina Market. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Pinara at tinikitan ng ilang motorsiklo na iligal na dumaan na naman sa busway. At kabilang din sa mga sinaway ang isang ambulansya, eh wala naman sakay na pasyente. Live mula sa EDSA, may unang balita si James Agustin. James!
Gang, good morning. 8 motorcycle riders at isang ambulansya na walang sakay na pasyente ang kabilang doon sa natikita ng SAIC sa kanilang operasyon ngayong umaga. Dito po yan sa EDSA Santolan. Naakto ng Special Action and Intelligence Committee on Transportation o SAIC ang ilang motorcycle rider na dumaan sa busway sa bahagi ng EDSA Santolan flyover. Agad silang pinara at tinikitan. Dalawa sa mga natikitan na nagsabi na alam naman daw nilang bawal na dumaan sa busway pero nagmamadali raw sila. May isang ambulansya rin na walang sakay na pasyente ang hinuli. Naghatid siya ng pasyente sa East Avenue Medical Center. Sabi ng driver, may susunduin pa raw siyang pasyente sa Mandaluyong bago bumalik sa Cavite kaya siya napadaan sa busway. Pero dahil wala siyang maipakitang dokumento, ay tinikitan siya. May mga ambulansya na wala ring sakay na pasyente na pinalusot naman dahil may dokumento sila na nagpapatunay na susundo sila ng pasyente sa ospital. Samantala, Ika, nagpapatuloy ngayon yung operasyon ng SAIC at hindi pa naman nadadagdagan yung bilang na nabanggit natin ano doon sa mga nahuli nila. At nagpapatuloy din naman yung operasyon nila bukod dito sa Santolan sa iba pang bahagi nitong EDSA Busway. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Hindi umubra ang lamig ng panahon sa mainit na game ng runners ng hit reality game show na Running Man Philippines Season 2. Yan ang patikim ng cast sa first episode ng show sa kanilang MediaCon nitong Sabado. Chika nila, hindi lang sila sa bardagulan at kulitan sumabak dahil sari-sari emosyon din daw ang kanilang ininvest sa bawat misyon.
Kaabang-abang din daw ang interaction at kulitan nila with their local and international guests na hindi dapat palagpasin ng fans. Mapapanood ang Running Man Philippines Season 2 tuwing Sabado at Linggo simula May 11. Nandiyan yung partner ko.
Oo nga!
Yung chemistry namin, yun talaga yung baon namin. At yun yung feeling ko lumabas dun sa content at sa mga missions.
Hindi lang naman kami puro tawanan. Siyempre, may takutan din kami.
Yan! Naku!
<laughs> May asaran. So, hindi siyempre mawawala yung pikunan din. Pero at the end of the day, we're all friends.
Samantala ito naman, May the 4th be with you!
Ha?
Nag-celebrate <laughs> ang fans ng International Star Wars Day. Sa Chile, nagtipon ang fans sa isang bar suot ang costume ng favorite nilang character sa sikat na sci-fi movie franchise. May lightsaber fights din at may mga nakipicture pa kasama ang mga cosplayer.
Sa Florida man sa Amerika, naging kakaiba ang isang fun run. Ang mga lumahok sa Cow Key Race nakasuot ng cow costume bilang pagkilala sa tulay at channel na dadaanan sa race. Meron ding nakasuot ng galactic gear at may dalang lightsabers para naman sa Star Wars. Ang kita sa fun run mapupunta sa ilang grupo na tumutulong sa mga hayop at komunidad.
Okay po, Sports Hirit, ipakita ng ang design ng Olympic Cauldron para sa 2024 Paris Olympics. Kung dati po parang container ang disenyo, ngayon naman tila singsing ang itsura niya. Kaya kapag nasilaban na, magfo-form ng Ring of Fire. Ang unang lighting ay sa pagdating ng Olympic Torch sa France this coming May 8. Iilaw din sa bawat stopover city sa France hanggang sa last day ng torch relay sa July 26. Papalitan po naman ang Olympic Bowl ang Cauldron bilang panimula ng 2024 Paris Olympic Games. At bida sa San Nicolas, Ilocos Norte ang kakaibang motocross. Sariling energy lang ang gasolina para sa mga pares na nakakarera sa fiesta. Kahit hindi nakasakay ng motorsiklo, naka-helmet pa rin sila at tumatakbo. Hawak ng bawat pares ang kahoy na animoy manobela. Bawal itong bitawan mula umpisa hanggang matapos ang karera. Buhay na baka ang premyo na pares na itinanghal na winner. Baboy naman at kambing naman ang second at third places.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.